Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Ang lihim ng pinakakinatatakutang kawal ng Bibliya, ang kwento ni Benaias. Si Benaias, isa sa pinakaiginagalang at kinatatakutang mga mandirigma ng Israel, ay binanggit sa Bibliya bilang isang taong may malaking tapang at kapansin-pansing mga gawa. Siya ay anak ni Jehoiada, isang pinunong may dakilang katapangan, at naging tanyag sa kanyang matapang na pagkilos at pambihirang kakayahan bilang isang mandirigma. Ang kasaysayan nito ay pangunahing nakatala sa mga aklat ng Dalawa Samuel at Isa Kronika. Si Benaias ang pinuno ng espesyal na unit ng labanan ni David, na kilala bilang i mga makapangyarihan o mga bayani. Siya ay isang taong walang kapantay na katapatan at katapangan na gumawa ng mga pambihirang tagumpay, kabilang ang pagpatay sa dalawa sa pinakamalakas na mandirigma ng Moab, na tinawag na mga leon ng Moab. Higit pa rito, hinarap niya ang isang leon sa isang yungib sa isang araw na may nyebe at pinatay ito gamit ang kanyang mga kamay. Ang gawang ito ay sumasagisag sa kagitingan ni Benaias, habang hinarap niya ang isa sa pinakamalaking panganib na alam ng tao sa napakahirap na kalagayan. Ang isa pang kapansin-pansing gawa ni Benaias ay ang pagharap sa isang higanteng Ehipsyo na inilarawan bilang ang taas ng isang limang siko na tao, humigit kumulang dalawa punto tatlo metro. Armado lamang ng isang tungkod, dinisarmahan ni Benaias ang Ehipsyo at pinatay ito gamit ang sariling sibat ng kanyang kalaban. Dahil sa kanyang husay at katapangan sa labanan, isa siya sa pinakakinatatakutang mandirigma sa kanyang panahon. Dahil sa kanyang katapatan at kakayahan, nakuha ni Benaias ang pagtitiwala ni Haring David at nang maglaon ay ang anak ni David na si Solomon. Nang maging hari si Solomon, si Benaias ay tinawag na commander ng kanyang hukbo, isang posisyong hawak niya ng may karangalan at dedikasyon. Ginampanan niya ang isang mahalagang papel sa pagpapatatag ng paghahari ni Solomon na inaalis ang mga kalaban na maaaring magbanta sa katatagan ng kaharian, gaya ni Joab, ang commander ng hukbo ni David na nagbalak laban kay Solomon. Ang sikreto ni Benaias ay ang kanyang di natitinag na pananampalataya sa Diyos at ang kanyang buong debosyon sa kanyang hari. Hindi lamang siya nagtiwala sa kanyang kakayahan bilang isang mandirigma, ngunit naniniwala rin siya na ang kanyang lakas ay nagmumula sa Diyos na kanyang pinaglingkuran ng buong puso. Ang kanyang katapangan at katapatan, na sinamahan ng isang malalim na pananampalataya, ay ginawa siyang isa sa mga pinakakahanga-hanga at hinahangaang mga karakter sa banal na kasulatan.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.